Guys, magandang gabi sa inyong lahat. So ayan, dito ako ngayon sa isang abandonadong bahay. So kanina pa lang pagpasok ko, meron akong narinig na kwak-kwak dito, no. Tara guys, samahan niyo ako.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisigala kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
So yun guys, ah uh, dito ako ngayon sa isang abandonadong bahay, no. So kanina meron akong narinig na kwak-kwak dito. Alam ko merong aswang din dito guys. Yan. Na-off yung flashlight ko. Yan. Biglang na-off yung flashlight ko. Hello? Hallelujah. Samahan niyo po ako, Panginoon. Padala na po yung mga anghel na ako'y gabayan ngayong gabi. Wala po akong magagawa kung wala kayo. Wow. Kayo po yung sandigan ko sa lahat ng mga pinupuntahan ko. Pababain niyo sana yung mga anghel, Panginoon. Iproteksyonan ngayong gabi. So yun guys, ako lang mag-isa ngayon. So comment na lang kayo kung meron kayo makita guys. So yun. Ang liwanag ng buwan guys, oh.
Yan, meron pang bahay doon guys. Oh. Abandonado din yan. So makikita nyo guys yung mga kahoy dito. Ang lalaki. Ayan yung bahay. Oh. Sino yan? Parang, parang merong tumatakbo dito guys. May tumatakbo sa likod ko. Wow, laki ng bahay. Huh! Ito yung palibot ng bahay guys. Meron nang gumagala dito na ano, nagpapakita. Huh! Yan o, langgam oh. Langgam yan, binangga ako. Yan o. Huh! Gulat ako guys. Yan. Yan, ako talaga yung inaaway oh. Gulat ako dun. Kaya, wow! Nabangga yung ano dito, ibon. Eh, medyo matalahib na yung ano, palibot. Wow! Kita niyo yun guys. Oh my God. Ikaw ba yung nagpapakita dito? Oh my God.
Grabe guys. Ilang challenge na naman, no? Kasama natin yung Panginoon guys. Pasukin natin tong bahay na to. Kahit nakakatakot. Wow. Tara guys. Kung meron mang elemento dito, no? Alam ko meron nakatira dito. Wow! In the name of Jesus. Yan, wala, wala kayong karapatan na ako'y saktan, ha. Yan. Sinisiliyuhan ko kayo. Wala kayong karapatan na ako'y saktan. Nandito ako para mag-vlog lang, ha. Inaaway ako ng mga langgam. Dito daw guys. Dati daw meron treasure dito. Ang sabi daw dito, yung yung backhoe guys. Alas dose ng madaling, uh, alas dose ng ating gabi. Biglang umandar kahit walang kahit walang nag nagpa-pilot. Yeah, nalalakad sa taas. Oh! Grabe, ang daming ibon. Ako yung inaaway nila. Wag ako, wag ako, wag ako. Grabe itong mga ibon na to. Oh, mga ibon talaga guys. Oh. Ayan. Wow. Oh my God. Wow. Oh my God. Jesus. Wala guys. Wala namang ano. Tali. Ay. Ano ako ng pako. Ayan guys. Oh. Dumugo guys.
Dito? Ah, dito ba yung sumilip? Baka dun sa kabila. Dito yung guys. Dito yung sumilip. May Bible pa sila dito guys. Ano ito? Dictionary. Dictionary. Yun na. Nasugatan ako guys. Ano to? Sakit guys. Oh! Sobrang creepy itong bahay. Ano pala ito? Pintuan pala ito dito. Wow! Oh my God. Wow. Grabe paramdam dito guys. Sugatan pa ako. Sakit to.
Sirang-sira na to guys. Ko. Sige nga, kung nandito ka, pagalawin mo nga yung ano, pintuan. Kahit yung upuan. Pagalawin nyo. Anong buwan, no? Yung lalakad. Hello? Alam ko ako lang mag-isa dito ha. Oh, may naglalakad dito. Oh, wala. Naglalakad guys. Sobra naman to. Ang daya nila. Baka nandito. Wow! Narinig ko yun guys. Narinig ko yun sa baba. Meron naglalakad. Anong challenge talaga guys? Meron nagpaparamdam dito. Woo! Pakahangin lang. Hindi nga. Okay, okay. Ingat tayo dito guys. Hello? Punso yan oh. Punso na yan oh. Meron nakatira dyan guys. Sige nga, magparamdam kayo. Pagalawin nyo nga yung mga bagay dito. Medyo giba na.
Hindi ko kayo pinapaalis dito ha. Nag, uh, ano lang ako dito. Nagba-vlog lang ako dito, nag-explore para kung ano ba katotoo yung mga sabi-sabi dito sa bahay na to. Wow. Eh, pinangga ako ng ano? Ibon. Galit kayo sa akin ah. Hindi na kasi natin mapasok yun guys kasi oh, bumibigay na. Kasama natin yung Panginoon guys. Huwag tayo matakot. Hallelujah. So yun na lang guys. Ah, kita nyo naman oh, sa likod ko mayroong bahay. So, kumpirmado mayroong mga ano dyan, paranormal movement. So, sana mapuntahan to nila Kuya Red at Donski, no? So, suportahan niyo po yung Team Warrior of God. Lalo na si REALGHOSTV. Yan, pray before matulog. Maraming salamat.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.